So ayan, magandang araw sa inyo lahat mga idol. Ngayong araw mga idol ay meron tayong panibagong ilalabas na version2 na unit na pure stainless. Ito po pala mga idol ay dadalhin sa Nasugbu, Batangas ng idol natin na nagpagawa sa atin. Siyempre, pinapasalamatan natin lahat ng ating mga idol dyan sa Nasugbu, Batangas at sa lahat ng mga subscriber natin sa buong Pilipinas. At hindi lang yan mga idol, sa iba't ibang panig ng mundo ng mga OFW na maraming nanonood sa atin. At siyempre, sa lahat ng mga nag-subscribe sa atin. So, ito po mga idol, yung ating bagong ilalabas ay pure stainless na version2. Ayan. Pure, marami po siyang ano mga idol, accessories. Katulad nga niyang bumper, dalawang antenna, belt, at saka yung ladder natin sa harapan. Siyempre mga idol, mayroon siyang dalawang handle at visor. At itong oval ball mirror mga idol. Ang purpose naman nito mga idol para makita ng driver yung dito sa tagiliran kung makakasagi siya mga idol ng gutter. At siyempre mayroon siyang carrier. Merong apat na fog light. Ang combination nga po pala nito mga idol ay black and red combination. Ayan, ang kanyang kisame po ay pula at ang kanyang bubong po ay kulay itim. Ayan. So meron na siyang mirror kabilaan. At siyempre mga idol, nilagyan natin ng protection sa salamin. Ito nga po pala mga idol yung kanyang gulong. Ito nga po pala ay donut tire yung ating ginamit. At siyempre, yung ating mags ay ordinary. At yung ang ginamit natin spandrel ay pang Toyota spandrel mga idol. So ayan, dito naman tayo sa kanyang likuran mga idol. Ang kanyang likuran nga pala mga idol ay mayroong dalawang taillight. Ayan. At siyempre nilagyan natin ng mudguard. Yung mudguard na yan mga idol ay binagay natin sa kisame ng unit na pinagawa sa atin. Siyempre kulay pula yung ating nilagay. Ito naman mga idol yung kanyang loob. Ito po mga idol, ang upuan na ito ay harapan. At siyempre ang upuan na ito mga idol ay detachable. Yan, pwede nyo po siyang alisin. At siyempre mga idol, bukod pa doon ay pwede nyo i-folding. Ayan. Napupold po yung kanyang upuan. Ayan, detachable po yan. At saka yung mga sandalan niya mga idol, saka yung pinakaupuan sa unahan. Ayan. Alright. So dito naman tayo mga idol sa kanyang gilid. Ito nga po pala mga idol ay nilagyan natin ng lagay ng battery. Siyempre ang battery na kasya dito mga idol ay Motolite, yung 1SM battery. Yan, mayroon din siyang protection dito mga idol, lalo dito napakahalaga ng protection dito sa salamin. Dahil ito po mga idol ay pwedeng matanggal yung salamin kapag wala nito dahil kadalasan sinasandalan po yan ng mga pasahero. Ayan. Siyempre mga idol, meron tong hawakan ng passenger ito. Ayan.
So mayroon na rin siyang sabitan mga idol ng tarapal. Ito, ng upholstery. Kapag ka umuulan mga idol, yan. Bali papagawa nyo po siya sa upholstery ng trapal. So naka-ready na po yung sabitan. At saka dito sa gilid, sa loob. Yan mga idol. At syempre, nilagyan natin mga idol ng side mirror. Napakahalaga nito mga idol sa mga driver. Syempre, kita nyo mga idol yung kung mayroong mag-overtake sa inyo. Yan yung napakahalaga niyan. Or kaya kung liliko kayo ng pakaliwa or kakanan. So syempre, nakasalalay dito mga idol yung buhay natin. Yan. At saka buhay ng iba na sumusunod sa atin. At bukod dito mga idol, mayroon siyang ladder. Ayan, nilagyan natin ng ladder yan. Para napakagwapo mga idol sa unit. Ayan. So bagong bili lang din ni idol yung motor. Yan, kasang Supremo na 150. Napakaganda, napaka the best. So dalawa na rin yung tubo niyan mga idol na ating ginamit. So ayan. So ayan, maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Sana ay nagustuhan nyo yung ating vlog ngayong araw. At siyempre sa mga gusto magpagawa, comment na po kayo dyan sa comment section sa ibaba. At siyempre mga idol, at i-comment ko rin po dyan mga idol yung aking contact number para sa mga gusto pong tumawag sa atin na directly mga idol. Yan, magandang hapon sa inyong lahat at God bless po.